Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga riyan, magandang umaga Pilipinas. Formal na inilunsad ng pamahalaang lungsod ng Santo Tomas sa pamamagitan ng City Agriculture's Office ang Sulong Program. Dinaluhan ito ng 70 magsasaka mula sa iba't ibang barangay ng lungsod na layunin nga palakasin ang partisipasyon at suporta sa mga kababaihan sa sektor ng agrikultura. Layon ng Sulong Program na tulungan ang lokal na magsasaka, lalo ng mga kababaihan sa pagkuha ng binhi, abono, pestisidyo at iba pang pangunahing pangailangan sa pagtatanim ng gulay gamit ang isang voucher system na ipatutupad at pangangasiwaan ng lokal na pamahalaan. Sisiguraduhin nito ang sapat at napapanahong suporta sa produksyon at tugma sa mga market demand upang mapanatili ang tuloy-tuloy na kita ng mga benepisyaryo. Ang programang ito'y patuloy na sinusuportahan ng pinuno ng lokal na pamahalaan na katuwang ang Sangguniang Panlungsod bilang bahagi ng kanilang adbokasiya para sa inklusibong pag-unlad sa agrikultura. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula po sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo CMN Batangas.